Ah, mga KaAmbeTV, sundan nyo tong vlog na to. Nag maganda tong lugar na to.
Tak na mag-e-enjoy kayo.
Yeah, makikita nyo kung gaano ako naadik katatalon sa falls. Dating may Piro Fights, ngayon wala na. Kasi sa dalawang shot ng Alfonso. Basta sundan nyo itong vlog na to, masaya to. Sama namin ang mga legit motorista. Sama namin Senior Wally.
Ayan po, nag-start na naman tayo sa tawiran portion.
May bilis Sir Wally, huwag na sana.
<laughs>
Ano
Tatawid po tayo dito. Ay, gusto mo bumaba ka? Kailangan lang po mag-ingat. Ay, dulas.
Siyempre, tawid ang portion.
Kaya kung sa anak mo, paiwan mo. Simon, iwan ka. Simon, ako na sa'yo.
Tawid ang portion.
Iwan ka na. O, tulungan niyo may dalang kahon. Pagod na.
Tumirik pa nga ako kami kanina.
Tumirik pa ba? Bakit? Naubusan ng diesel. Ha? <laughs> Naubusan, walang kasalanan niya. Baka binustak yan sa kami ng diesel.
Ilog is life.
Like, share, and subscribe. Pag nalaglag.
Dito, dito ako sa inyo.
Kuya, may kailangan po ng energy. Thank you. Oh. Medyo mainit na, alas onse na kasi. Napakababa niya. Pero pwede na yan. Yun, may dalawa pala, tatalon na natin sa taas. So yun, oh, dalawa. Alright. Makatalon kaya ulit ako. Yung pa isa, oh. Kaya lang parang.
Meron pa isa.
Tara doon.
Sige, ikaw na lang.
Ah!
Hindi na damay ka.
Di kasama na ako sa ano, Puro Fight.
Ah, sige, pre.
Pero ako tatalon ako.
Labas na kaya yung ano dyan? Yan na lang yun.
Hindi ko lang, hindi ko lang sure kung tatalon na ako.
Boso. Pagka tumalon niya, tatalon ako.
Yung dalawa.
Oo.
May lintik ko itsura, parang tatalon niya.
<laughs>
Yung mukha sa daga takot yan. Ayun o, talon, talon kaya natin doon. Ay, si Mark Caguioa oh. Si Mark Caguioa, ayun oh.
Eh, si Kuya, huwag ka tingnan mo. Huwag ka si Kuya. Huwag ka.
Lumiyab eh, no?
Ito na. Tiga. Ingat, sundan mo to, sundan mo to, saan pupunta ka? Sundan mo ah.
Pamaypay mo yan, pamaypay ng bakla eh.
Sundan mo ah. Ano ba yun? Hindi na ako kasama, ano ba yun?
Yeah, yeah. Ano ba yun?
Tang ina, sarap.
<laughs> Gamot.
Gamot yung gamot.
Eh, di ba kayo, di ba kayo maliligo ng dalawa? Ha? Ikaw, anin? Bulol. Taga Bicol ka, takot ka dyan.
Na ano ka na?
Ikaw, Byron, hindi ka maliligo.
Ito na naman eh.
<laughs>
Lapos na, lapos tao nga eh.
Malalim doon.
Ayun, doon tayo, tara.
Kuya, ito, pag tumalo kami mamaya dito, okay lang. Lampas tao naman yan. Okay.
Pamaypay sa iniihaw.
Ha? Ah! Okay na ako dito. Ayan o, sarap o. Ayan. Tatapik ko muna kami.
Ay. Wala, namin. Lalakad muna kami dito. Bababad kami. Alright. Oh.
Madulas daw.
Kala ko si
Winnie Carte. <laughs> Randy Santiago.
One Bontok eh. Si Bontok pala. <laughs> Alright.
Tayo ay. Tayo tayo sabay pa natin.
Kaya nga, tatalo na kami guys. Excited eh. Ako parang hindi. Pero, na-conquer ko na yung takot ko kaya rock and roll na to guys. Mm. Swimming na senior ayun oh. Kaya bang swimming, sir? <laughs> Alfonso. Alfonso. Eh, yeah. Parang ang ano, wasalay. Pagka ganito lang, tapos hindi tatalon, kaya kaya mo lang gawin. Ay po, ayun na. Tinuturuan niya kung paano bumaba. Ayan, oh. Oo nga eh. Baba tayo. Yeah, shout out, Senyor Wally. Tatalon tayo dyan. Alright. Parang mababa lang kasi wala pa ako dun eh. Pero pag nandun na ako, tingnan nyo. Tatalon sila dyan. Hindi na tayo. <laughs> Ayun pa, oh, tatlo pala yan eh. The rock, the roof. Woo! Alright. Ooh.
So, paano? Natalon ko lahat ng falls. Ha, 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 ha.
Ganito gawin mo.
Hu, hu, ha.
Umpisahan mo dun sa isa. So, isa, takbo ka. Pag ahon mo, pangalawa. Tapos ito pang finale, pangatlo. <laughs>
Tang na. Triathlon. Isa. Baka yung unang talon. Pangalawa, oo. Pangatlo, baka kapos na ako dyan. <laughs>
Lalim dito dito.
Pero, tapos ko lahat. Ha, ha. Kung kaya ko pa nga yung isa doon, meron pa isa doon eh.
Natalo niya lahat. May pang-apat na.
May pang-apat pa na falls doon.
<laughs>
Mas mataas, kaya lang, puro bato na. <laughs> Hindi doon nila alam kung saan ka tatama doon.
Kato, pagka tumalo ka, basag ang ulo. <laughs>
Diyos ko po, Mario po. Pero, all in all, <laughs> no, no, all in all. Nakaya ko naman lahat.
Ganda.
Tsaka maganda tong lugar na to. Napaka, ano, peaceful, peaceful.
Peaceful.
Diba?
Sa mga nature lover, pasok dito.
Saka, pero papakita ko sa inyo, nakita niyo yung ano na yan. Tinanong namin yung bata kanina, di ba sa bagyong Ulysses? Inaabot daw yan hanggang dito, dyan, oh, puno na to. Isipin nyo naman kung gaano kalayo yung narating ng tubig. Diba?
Nilubog talaga lahat ng falls.
Lubog. Baka, swerte pa rin tayo, guys. Tsaka nga pala, thank you kay ano, Senyor Wally. Sinama kami dito sa ano na to, adventure. Tsaka yung sa group nila sa Legit Motorista. Ah, oh. Comedy pa. <laughs>